Hello mga Inday, for today's video, andito na naman si Inday nyo at mag-voice over na. Kahapon naganap to mga Inday, no, kay kasi kailangan ko mag-voice over dito mga Inday. Ayaw ko na lang lagyan ng sounds to mga Inday para hindi siya magulo mga Inday. Nagsasalita nga ako dyan mga Inday, hindi nyo alam kung anong pinagsasabi ko mga Inday, no. Madilim-dilim na nga mga Inday. Tingnan nyo naman, madilim-dilim na pumunta kami dyan. So dalawa nga kami ng bunso ko. Ayan naman, nag-usap-usap kami dalawa dyan. At ako naman ay parang tanga-tanga lang dyan mga Inday nandudong. At may dinaanan pala kami. Ito yung dinaanan namin. Tapos may dinaanan pa kami isa. Diyan kami magantay ng kuya niya. At dumating na pala ang kuya niya. Ayan si kuya niya. So ngayon mga Inday, tapos na kami niyan. Palabas na kami niyan mga Inday. Sinama sa aming pamimili para surprise naman makita niyo pag uwi namin, makita niyo yung pagkain na binili namin mga Inday. Pero mga Inday, pinapakita ko pala yung pagkain na binili ko pala mga Inday. Ayan mga Inday, yan lang para mga pagkain na binili namin. At may cake dyan mga Inday. Ayan yung pinili ng aking panganay mga Inday kasi ayaw niya nang maglagay-lagay ng sulat-sulat lang mga Inday. Na daw siya mga Inday, kaya ganyan lang daw yung gusto niya ang cake. At meron tayong pa-Jollibee dyan mga Inday. Syempre birthday niya mga Inday. Inday, nakauwi na kami at hinanda ko na yung kanyang cake at nilagyan ko na rin ng kandila at paipihip pa siya niya mga Inday. Ewan ko kung paipihip dyan. Sabi ko sa ihipan niya. Mga natapos mga Inday sa kakaihip kasi naglalaro mga habang nagutom na sila mga Inday, nauna na sila sa kumain mga Inday sa akin. At ako naman ay nag-set up ng camera. Syempre naman mga Inday, kailangan natin ng video mga Inday para may memories tayo mga Inday. Ayan na, umupo na si Inday nyo at kakain na rin din sa kanila mga Inday kasi kailangan natin kumain para mabusog tayo. Gabi na pala ito mga Inday, hapunan na namin. At yun lang mga Inday, maraming salamat!